Ayan ang lalaroin natin for today ay Too, too many, many to Mention. Too many, may papalabas tayo na category tapos okay. paramihan tayo ng isasagot. Mm -mm. Pero mabilisan kasi may time ito. Ah, may time. Time okay. limited ito. Nako, Umpisa na natin yan. Anong unang category natin? Go! Ilabas na yan. Ay. Mga ah, siyudad sa, sa Pilipinas, Pilipinas, mauna ako. Uh -oh. um, siyudad sa Pilipinas. Bagyo. Uh, Manila. Uh, Cebu. Dabao dagupan. Uh, Pangasinan. <laughs> <laughs> talo! Talo! Okay, okay, one, one point. point. Uh, uh, one, po um, one point. One uh, point. Uh, San Carlos. Uh, Ilocos? Hindi ba? <laughs> <laughs> Hindi bigan, ako. Vegan, vegan. No? Vegan pala yan. Oh, yan. Uh, lawag. Na. Oh, ah. Nakadami ako. Isa. Alright. Dun sa category okay, na yun, nanalo ako. Kanina, pinagbigyan ko lang uh, sa kanina Next. Next. Next ay mga babaeng artista sa Pilipinas muna ka. Uh, Marianne Rivera. Um ha, Jadin Lustre. Okay. Um Liza, Liza Sumirano. Catherine Bernardo. Uh, iba na Alawi? <laughs> Tama ba? ba? Mimi ya. <laughs> <laughs> ay, ay, oh, oh considered. Mimi. Oh. Um Seven, <laughs> six, five, Domingo. four, uh, three, two, Ha? Huh? Marian Rivera. Okay, next, next category. Grabe kasi Next category natin ay mga pagkain sa handaan. Pansit! Lumpia. Adobo. Spaghetti. Um... Lumpiang gulay. Ay, hindi. Uh, fresh lumpia. Hindi ko ba nasabi? Uh, okay. Apa uh, pansit? Uh, nasabi ko na. Ah! <laughs> Oo, oh, sige pa, sige mm -hmm. pa. Um, ako, uh... Carbonara. Wow, ang yaman. Lasagna. <laughs> Pizza. Uy. Uy! Um... Uh, chicken cold kulder, uh, coldroy. <laughs> ay, walang gano'n. Okay, one more. blue pala. Cordon blue Ano'y cold? Ano'y coldroy? tayo kanta sa <laughs> birthday. Next, mga ka-MB, Chicken Cool Mga bagay next. na makikita sa loob ng opisina. Ball pen. Uh, <laughs> papel. <laughs> uh, notebook. Copom pan. Copom pan. Copom Folder. Uh, folder clip. Ah, uh, okay. Uh, marker. Stationary. Um... Uh, board cutter. -table. table. Upuan. <laughs> uh, mess. Uh, table, mess. <laughs> <laughs> um, <laughs> hindi pa, meron pa. <laughs> Ay! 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 Mga empleyado. <laughs> <laughs> next. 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 Ayan, next. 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 Mga kurso. Uh, uh, engineering. Nursing. Um, fine arts. Com arts. Uh, dentistry. IT. Computer engineering. Um, eduk. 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 Uh, <laughs> computer vulcanizing. <laughs> that He said that um, fine art. Uh, then physical therapy. Uh, dentistry. Ay, nasabi ko Ay, na. Ay, nasabi ko na. Eh, <laughs> eh, eh, <laughs> <laughs> meron pa, meron pang oras. Um, uh, tapos, wala, na. na Next. Hala. <laughs> Hala, <laughs> pareho na tayo. Next. Walang pa Mga uh, parangay sa Baguio. Ala, dyan ako. Ala, bakit may <laughs> ganyan? Wait. Ako, ako. Balakpak. Ay, hintay, Santo Tomas pala. Um, Fairview. Barangay. Um, Whoa. Um, Kayas. Kezon Hill Barangay. Uh, Kayas! <laughs> uh, <laughs> uh, Kayas! Scout Barrio. Um, Luwakan. Um, Hilltop. Uh, Victoria Village. Hillside. Hillside. Alam na. Wala ah, na, wala na. Zero, zero. Next, next. Nakakainis. Next ay last na mga Makan kantang pang bata. Leron, Leron, Leron sinta. Sampo mga daliri. Buko ng papaya. <laughs> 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 Why hindi daw ko lang yun? Bakit ba kayo ng play? Ako lang yun. Insulency spider. Chika ding, chika ding. <laughs> <laughs> chika di kasi yun, chika di Hoy, ako, ako. Oh, <laughs> uh, Leron. laron. Head, shoulder, knees, uh, and toes. Shark, bayan? shark, shark. Baby, <laughs> shark, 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 shark. Um, Wheels on the bus. Wala. Ay! Oh. Last na sinong lalalo? Last na ba yun? Ah! Sino? Sabi, pati nga yun ang scoreboard. Hindi ako Wait. naniniwala sa scoreboard natin. Sabi ko. <laughs> bakit? Bakit mo <bakit> tinapon? Bakit? <laughs> Parang feeling ko mas madami akong nasagot ah. Pero mas marami kang mali. Mm! Dahil doon sa Loren Loren Sin. <laughs> <laughs> Oo, oh, oh. Bakit nga? Bakit mo kasi? Loren Loren Sin. Buko na papaya? Wait lang. Ang sakit na lang. two days in a row. Two days in a row. Ako talunan. Congratulations uh, okay. kay Ellie. Bumabawi siya. Ayaw niya na ng pa Parang feeling ko may mapapanish siya. Yes! Ma uh, ma sa Friday. <laughs> may mapapanish? Oo. Uh, uh, kung sino makasama mo sa biyernes. Hindi. <laughs> <then, laughs> siya yung tatay yung mapapanish for me. <laughs> Ay, ganun ba yun? Oh, uh, mambanesa, <laughs> alam mo na yan.